Mainit ang debate sa buong mundo kung sino ang GOAT o ang greatest of all time sa larangan ng basketball. Madalas na mabanggit bilang NBA GOAT ay si LeBron James, Michael Jordan at Kobe Bryant. Ngayon, April 27, 2024, dinala ng PLDT Home ang mga katropa nating basketbolista dito mismo sa Davao City para sa Fiber Fastbreak Promo ng PLDT Home. Tatlo sa kanila ang tubong Mindanao, ang mga TNT Tropang Giga players na si Gryann Mendoza ng Davao at sina Poy Erram at Glenn Khobuntin ng Cagayan de Oro City. Sinamahan sila ng kanilang teammate ang Gilas Pilipinas star na si Jayson Castro at dumalo rin sa pagtitipon si retired PBA superstar Peter June Simon na ngayon ay naninirahan na ng permanente sa Davao. Siyempre, sinamantala natin sa Tribune News Davao ang pagkakataon upang itanong sa ating mga katropang basketbolista sino para sa kanila ang NBA GOAT. Bonus, tinanong na din natin kung sino para sa kanila ang GOAT ng PBA.
Wow.
Ang GOAT, retired na
Si
si Michael Jackson.
Sa PBA?
PBA, akong GOAT, nasa Kutapan.
GOAT sa NBA, Michael Jordan, tapos sa PBA, June Mar Fajardo.
Then yung GOAT sa akin, syempre, naabutan ko talaga si LeBron is naglaro. Para sa akin yun ah. So then sa PBA, so yun nga, si PJ Simon din. Syempre, lagi kumawa din yung the best point guard in Asia, Jayson Castro.
NBA GOAT, MJ, PBA, I gotta give it to June Mar.
GOAT, for me, different era eh. So, different GOAT, like, syempre yung mga 80s, 90s or ano. Pero, for me, tatlo sila eh. So, Michael, Jordan, LeBron, and Kobe. And sa PBA, Ramon Fernandez, June Mar, and Janno Barrientos.